Hello mga ka-news ko, fans ng SB19, napa-Diyos mio dahil kay Ted Failon. Pinag-iinitan ng mga SB19 fans ngayon ang batikang broadcaster na si Ted Failon dahil sa pagpuna nito sa pisikal na kaanyuhan ni Justin De Dios na miyembro ng P-pop group na SB19. May problema raw ba si Failon sa mga Pinoy performers na matangos ang ilong? Ito ang katanungan ng mga fans ni Justin De Dios matapos magbigay ng hindi inaasahang komento ang tagapagbalita sa programang Ted Failon at DJ Chacha sa Radyo 5. Nagumpisa ang pag-uusisa ng mamamahayag habang ibinabalita ni DJ Chacha ang viral solo performance nila Justin sa ASAP Natin To, kung saan kinanta ng singer ang Surreal. Biglang sumingit si Failon at tinanong kung Pinoy ba ang subject ng balita ni Chacha. Oo, Pinoy yan. Ang pogi, di ba? Cutie cutie. Gusto kitang makitang ganyan ang buhok. Ash gray blonde, ganon, uso yan. Ang sagot ni Chacha. Pero tila hindi na kontento si Ted sa sagot sa kanya at muling nagtanong kung urig daw ba ang grupo o natural ang kapogian. All original yan, no? Tanong ni Ted. Agad namang kinumpirma ni DJ Chacha at sinabing all original ang grupo. At ang sumunod na komento mula kay Ted Failon ang nagpainit sa ulo ng mga supporters ng SB19 o tinaguriang 18. Dahil ayon kay Failon, sana raw ay magkaroon din ng grupong hindi masyadong matangos ang ilong para talaga raw urig. Sabi ni Failon, sana magkaroon din tayo ng grupo na hindi kataasan ang tangos ng ilong para talagang original. Dito na napadyos mio ang isang netizen na sinundan ng marami pang fans na tila nagkaisa para i-bash ang broadcaster sa social media. Pero Diyos mio, Sir Ted Failon, ilugar natin sa tama ang mga jokes natin, ano? Joke ba talaga yan? Ano ba problema mo sa Pinoy na matangos ang ilong? Dumepensa pa ang ilang supporters ni Justin at sinabing hindi niya kasalanan na ipinanganak siyang ganyan. Why so rude naman kay Justin? Hindi niya kasalanan na ipinanganak siyang gwapo at matangos ang ilong. Dinagdag pa nito ang kontribusyon ng SB19 sa music industry at ang pride na bitbit nila sa Pilipinas. Pinagsabihan pa si Ted na huwag basta manghusga sa kaanyuan ng isang tao. Him and his brothers SB19 brings pride to our country at madami din ambag sa music industry. Huwag ganon. You can't judge someone by the way he looks. Para ka namang ano. Hindi raw tama ang ginawang pagsingit ni Failon sa pagbabalita ng kanyang kasama para lang punahin ang ilong ni Justin at magkomento kung ano ang original para sa kanya.
Really? Butting in and interrupting her from delivering her lines just to comment about his looks? And the insinuating remarks about how he should look original? Veterano na raw ang mamamahayag at hindi niya na dapat ginawa ito. Ted Failon, you're a veteran and professional in your field. You should know better. Hindi naman daw lahat ng Pinoy ay pango at walang mali sa pagiging mix na Pilipino. Humingi na lang daw sana ng paumanhin si Ted. Ano sa palagay niyo? Napa-Diyos mio din ba kayo sa pagsingit ni Ted Failon para lang punahin ang ilong ni Justin? Mga ka-news ko, ano pa ang mga gusto niyong pag-usapan? I-comment mo na yan and don't forget to follow, like, and subscribe para sa mga latest ganaps.